And I'm getting stronger, step by step The clock is ticking but there's no time for me I've been flying from town to town sayawan pa na. Ang yari yung dalawa. Ang Ang hita. Eat it, <laughs> Gabi na yung kadyo. Ayan. <laughs> uh, uh, Ayan itong tahong malamig. Ang mga nila.

Ay, yun nga. Ayan, kami sa... Bumili kami ng tinapay dyan. Bumili kami ng nakabili kami ng tinapay. Kapunta na kami ng Billiard City.

pumapasok na tayo sa Billiard City. Nakalimutan ko videohan ang Billiard City. Uh, -huh. yan, nasa Billiard City na tayo. Trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me

Ayan na, Yeah, nandito na tayo guys sa Villa City. Ayan na na? Villa City. Wow. First time kumakanta sa First time kumakanta sa Ganda pala dito sa Villa City. Ikaw na. Senator Berliang ang pajama. Yan, yeah, may H&M book pala dito. Ayan. pa?